Hello guys! Day eight na tayo ngayon sa ating pag-exercise, weight loss. Hula hoop! Tayo na't sabayan nyo ako sa aking pag-hula hoop. Mag-exercise tayo para sa kabubuti ng ating kalusugan. Kaya sabayan nyo ako. Yan, umpisahin na natin ang ating pag-exercise para pagpawisan tayo ng marami. Ayan. Ganyan-ganyan lang tayo. Kahit sa bahay lang tayo, pwede natin gawin ito. At least, hindi na tayo lalabas ng bahay para punta pa ng gym. Kahit sa bahay lang, pwede ka mag-exercise. Iba-iba naman ang pwede natin gawing exercise sa bahay. Kahit na nagtatrabaho ka kasi, iba rin yung pagsadyain mo talaga yung pag-exercise. Hindi ko mo nagtatrabaho ka sa bahay. Sabihin kahit di ka na mag-exercise, hindi pa rin. Kailangan pa rin mag-exercise ang isang tao. Lalong lalakas ang katawan mo pagka nag-exercise ka. Maalis yung mga nararamdaman mong sumasakit-sakit sa mga, ano mo, sa mga kasukasuhan mo o laman-laman. Pag nasanay ka mag-exercise araw-araw. Kaya yung walang hilig mag-exercise dyan, galaw-galaw, galaw-galaw. Alam mo, pag di ka nag- nag-exercise, parang laging tamad yung ano mo, katawan. Pero pag lagi kang nag-exercise, kumbaga sa ano, laging active yung katawan mo. Pakiwari mo, lagi kang malakas. Kaya ano pang ginagawa mo dyan? Bangon na. Bumangon ka at mag-exercise para pagpawisan. Sabay tayong pawisan. Tulad niyan, hinihingal na ako. Maganda yung hinihingal.